Sisi, relate ka rin ba dito? Sabi ni Sisi Mary, kapag kapanganak ko, nagkaganito ako sa likod pa ng tuhod ko. Highs. Ayan, I'm sure marami mga momshi natin ang nakaka-relate katulad kay Sisi Mary Ann dahil nagkaroon din po siya ng mga varicose veins sa likod po ng tuhod. Isa po kasi sa mga common causes kung bakit tayo nagkakaroon ng varicose veins is dahil po sa pregnancy. So dahil nga po kinikarry nyo po sa womb nyo yung baby for 9 months, napipressure po yung legs po natin. So kaya po nagkakaroon ng mga varicose veins. Ganon din po mga sisi ko kapag medyo overweight po tayo or kapag matagal po tayo nakatayo or nakaupo mga sisi ko. So hindi po nakakadaloy ng maayos yung dugo kaya po nag-lead siya sa varicose veins. Ang recommended natin dyan mga sisi ko is si BTY Instaglow. I-lotion nyo lang po siya every morning pagkatapos nyo pong maligo. At sa gabi naman po, gagamitin lang po natin si BTY Overnight Mask. Si BTY Overnight Mask ay mamassage naman po siya for 2 to 3 minutes para maglighten po yung varicose natin. Gamitin nyo lang sisi ko consistently para makita ang best results. Katulad na lang po ng ginawa ni Sisi Che from Japan, from this to this, using BTY Self-Care Set for 1 month yan. Kaya kung gusto niyo po mag-check out Sisi, available po siya sa Orange or sa link sa bio ko, or pwede ka rin mag-comment dito para ma-assist kita.